Pagdating ng age thirty pataas, unti-unti nang nararamdaman ng katawan ang mga pagbabago. Hindi na katulad noong kabataan na kahit puyat, stress o kain ng kung ano-ano ay parang walang epekto. Pero habang tumatanda tayo, mas nagiging vulnerable tayo sa iba't ibang uri ng sakit, lalo na kung hindi natin napapansin ang mga warning signs ng katawan. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga karaniwang sakit na tumatama sa mga taong edad thirty pataas, kung bakit sila nangyayari, at ano ang mga pwedeng gawin para makaiwas. Una sa listahan, high blood pressure o hypertension. Isa ito sa pinaka-common na kondisyon sa mga Pilipino edad thirty pataas. Dahil sa stress sa trabaho, unhealthy diet, kulang sa tulog at kawalan ng ehersisyo, tumataas ang pressure ng dugo natin. Ang problema dito, madalas wala itong sintomas sa umpisa. Tinatawag nga itong silent killer. Kaya minsan, malalaman mo na lang kapag inatake ka na sa puso o na-stroke ang isang kakilala. Kaya magpa-check ng blood pressure kahit pakiramdam mo okay ka lang. Sunod naman ay ang type two diabetes. Sa edad thirty pataas, mas bumabagal ang metabolism ng katawan natin. Ibig sabihin, mas madali tayong tumaba at mas hirap na i-process ang asukal sa katawan. Kung mahilig ka sa matatamis, soft drinks, milk tea, at bihira kang gumalaw, mas mataas ang risk mo sa diabetes. Ang masaklap pa rito, kapag lumala na ang diabetes, pwede itong makaapekto sa kidney, paningin, at nerves. Kaya habang maaga, umiwas na sa sobrang matatamis at simulan ng magbawas-bawas ng carbs at sugar. Isa pa sa sakit na kadalasang tumatama sa mga nasa tatlumpung pataas ay ang cholesterol problems. Kapag mataas ang L D L o bad cholesterol, pwede itong magdulot ng bara sa ugat na nagre-resulta sa heart attack o stroke. Minsan simple lang ang dahilan: pagkain ng sobrang mamantika, processed food at kakulangan sa exercise. Ang good news, pwede pa rin itong ma-manage sa tamang pagkain at healthy lifestyle. Kasunod nito ay ang mga joint pains o arthritis. Hindi lang ito para sa matatanda. Marami na ring nasa tatlumput dalawa ang nagsisimulang makaramdam ng pananakit ng tuhod, balakang o likod. Lalo na kung palaging nakaupo, walang exercise, o may sobrang timbang. Kung napapansin mong madaling mapagod ang tuhod mo or sumasakit ang likod mo kahit wala kang ginawang mabigat, baka senyales na ito ng early joint issues. Iwasan ang sedentary lifestyle, mag-stretch araw-araw, at kung kaya, mag-light exercise kahit labinlima hanggang tatlumpung minuto araw-araw.
Panglima sa listahan ay ang mental health issues gaya ng anxiety at depression. Hindi ito laging pinag-uusapan, pero napakahalaga nito. Sa edad tatlumpung pataas, marami tayong dinadalang pressure sa trabaho, pamilya, kinabukasan, at iba pa. Kaya hindi na bago ang makarinig ng taong nahihirapan matulog, palaging pagod o nawawalan ng gana sa mga bagay. Mental health is just as important as physical health. Kung pakiramdam mo ay palagi kang anxious or down, huwag kang mahiyang humingi ng tulong. Normal lang ang makaramdam ng pagod, pero may paraan para ma-manage ito. Sunod ay ang gastric problems gaya ng GERD or hyperacidity. Habang tumatanda, mas nagiging sensitive ang tiyan natin. Minsan, konting stress lang, tapos sinabayan pa ng kape, spicy food, o puyat. Ayan na, umaatake na ang acid. GERD can be very uncomfortable. Bukod sa heartburn at pananakit ng dibdib, minsan nagkakaroon pa ng sore throat at ubo. Kung palagi kang tinatamaan nito, bantayan ang diet mo, iwas sa paghapit ng sinturon pagkatapos kumain, at huwag munang humiga agad matapos kumain. Hindi rin mawawala sa listahan ang kidney problems, lalo na sa mga mahilig sa instant noodles, chips, at hindi umiinom ng sapat na tubig. Sa edad tatlumpung pataas, mas dapat nating binabantayan ang kidney function. Kapag palagi kang masakit ang likod sa bandang tagiliran, bihirang umihi o may pagbabago sa kulay ng ihi, pwedeng senyales na ito ng problema sa kidney. At kapag hindi ito naagapan, pwedeng mauwi sa dialysis. Isa pa ay ang liver conditions gaya ng fatty liver. Kadalasan, walang sintomas ito sa una. Pero habang lumalala, pwedeng magdulot ng pagod, paninilaw ng balat at discomfort sa tiyan. Ang sanhi nito, kadalasan, ay sobrang alak, fatty food at kulang sa galaw. Pwede pa itong maiwasan sa healthy lifestyle at pag-iwas sa bisyo. At syempre, hindi rin ligtas ang mga edad tatlumpu pataas sa cancer risks. Hindi ito para takutin ka, pero mahalagang malaman na habang tumatanda, mas tumataas ang chance na magkaroon ng abnormal cell growth sa katawan. Kaya mahalaga ang regular screening, lalo na kung may family history ka ng cancer. Breast exam para sa kababaihan, prostate check para sa kalalakihan, at iba pang basic screenings ay malaking tulong sa early detection. So ano ang pwede nating gawin? Simple lang. Alamin ang kondisyon ng katawan. Magpa-check up kahit isang beses sa isang taon. Mag-ehersisyo kahit konti, umiwas sa bisyo, at piliing kumain ng tama. Hindi kailangang perfect ang lifestyle. Ang mahalaga, conscious ka at may effort ka to improve. Hindi ka nag-iisa sa journey ng pagtanda. Lahat tayo dumadaan dito. Pero kung aalagaan natin ang ating sarili ngayon, mas masarap at mas mahaba ang buhay na darating sa atin. Tandaan, sa edad tatlumpung pataas, hindi pa huli ang lahat.
Ito pa nga ang perfect time para simulan ang pagbabago. Kung marami kang natutunan sa video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ito sa mga kaibigan mo. Comment mo rin sa baba. Ano sa mga nabanggit ang nararamdaman mo ngayon? May gusto ka bang idagdag sa listahan? Hanggang sa susunod na kwentuhan dito lang sa Timpladong Pamumuhay, kung saan ang bawat usapan may timpla ng aral at alaga.